Hi guys! Good afternoon! Ay guys, ito pala, mag-unboxing na naman tayo ulit. Pero ibang items naman guys. Ito siya. Ayan, lagi na lang tayo nag-unboxing. Alam nyo guys, lagi na lang tayo nagbibili sa TikTok. Na-addict na kami sa TikTok. Kaya gusto mo guys, kapag gusto nyo mag-order sa TikTok, ito ang bibilihin nyo. Ito guys, so saglit lang ha. Diyan muna kayo guys, kasi wala talaga akong holder. Ngayon guys, ipakita ko sa inyo kung ano i-unboxing ko. Ito siya guys. Oh. Ito siya guys. Ngayon, delivery ng flash na naman ulit. From TikTok. Ngayon, ito ang i-unboxing natin guys. Ipakita ko na lang sa inyo guys ha, kung ano ang product na to. Ngayon, ito na. Gupitin na natin para mag-unboxing tayo. Tararan! Yan, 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 yan. Ano to guys? Dali lang. Sana ba yun? Ngayon, oh, pakita ko sa inyo. Pero alam mo nyo guys, ang gusto ko talaga is yung kulay green na ano, kulay green na kulay niya. Kaso lang nga, ang nabili ko kahapon is black. Tara na! Ayan guys. <laughs> Ano lang pala guys, ano, holder, cellphone holder. Kasi actually, wala na akong ganito. Eh, lagi lang na ano, lagi lang nasisira. Minsan, pag maganyan ka, ang kabila pala wala na, sira na. Eh, dalawa na ang nabili ko. Ngayon guys, ito siya. Kaya, mahalaga to sa akin yung ganito. Kasi mayroon ako, actually mayroon ako tripod, mahaba na masyado. Kapag nagba-vlog ako, ano guys, yung tipo na ano, na masyadong mataas kayo sa akin. Ngayon, ito, para at least tamang-tama lang. Tsaka medyo mainit, no? Hindi ta kayo maano.
Ito guys. Ngayon, ito siya, may ring, ano ba yung tawag nito? Yan, may ring. Ay, saan ba to? Saan ang ano niya? Paano? Ayan, ito ra, guys. Oh. Ayan, di ba? Nakakasosyal. Oh, di ba? Oh. Maliwanag na, maliwanag na kayo guys. Oh, maliwanag na ang mukha ko. Ayan, alam mo ba guys kung magkano lang to? Ano lang siya? Parang 95. 95 lang siya guys. Diba napakamura? Ayan. Ito. Diba napaka ano? At least, ito ang hinahabol ko guys. Oh. Ito siya. Ire. Ayan. Ayan. Para pag may ano ako, ilalapag ta kayo dito. Ay, ganyan na siya. Hindi ko alam. Ayun. Ayan na siya guys. Ayun. Diba? Tapos plus ring light. Ay, ano ba? Hindi pala ring light. May light lang siya. Ayan. Oh, di ba ganyan na? Oh, di ba? Ang ganda niya. Di ba? Kaya, pag mag-vlog ako na medyo madilim, oh, ang laki ng pakinabang nito. At saka ito pala guys ang ano niya, charger niya. Maiksi lang. Eh, kaso lang ang problema, ang gagawin mo kung pag maiksi, iyuyuko mo na lang, di ba? Ay, ano mo na, ilalapag mo na lang siya. Para pag mag-charge. I-check ko muna guys ha. Kung may sira, kapag may sira kasi, pwede mo siya maibalik. Basta once na gin-unboxing mo na may problema. Ayan. Good quality. Oh. Diba guys? Ayun. Yan na siya guys. Diba? At least mura lang. Magamit ko to siya ng maayos pag makalayas-layas ako. Ilagay ko yung cellphone ko dito tapos maganyan. Hello guys! Good afternoon, mga ganyan-ganyan. Oh, di ba? Ewan ko kung kasya dito yung ano ko, yung, ang tawag nito? Yung sa tripod ko. Ay, yung sa ano ko, DJI ko. Hindi ko lang alam. Kaso lang maiksi lang sa guys, eh. Maiksi lang yung ano niya, oh. Hindi siya maka-hold ng ano talaga. Kaso do parang may problema. Baka hindi makapasok masyado ang, oh.
Or kukunin ko pa to yung guma na to para makapasok talaga ang cellphone. I-try natin, guys. Try natin, guys, ha, sa isang cellphone ko kung makaano siya, makaipit siya ng mabuti. Dali lang. Ayan. Itong gagamitin natin na cellphone para lang na ano. Ayan siya. Ayan. Oo. Hello! Di ba? Ang ganda. Oh. Ayan siya. Dito na lang nagtatapos ang ating na vlog. Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye! Don't forget to subscribe MUNDAR VLOGS. Bye, guys. Thanks for watching. God bless you all. Bye-bye.